Guess what I found out about Princess? Siya yung sinasabi kong kaibigan ko sa bayang punan.
Yung childhood sweetheart mo?
Wala ba siyang nababanggit na espesyal na tao sa kanya?
Meron. Si Mother Superior. Ayain sana kita lumabas.
Bakit?
Parang kailangan ng part 2 nitong usapan natin.
Dito raw nakatira si Princess eh.
Naks ah. First love never dies ah. Sige, gawin na natin to.
Nandiyan ba si Princess?
Ay nako, wala siya dito. Nakipag-date siya kasama yung kuya mo.
Siguro, sobrang ganda rin ng nanay mo.
Iniisip niya kaya ako?
I'm sure she's also thinking about you. My mom told me once, there's no greater love than that of a mother to her child.
Ah, Ses! Ano status ng relationship ninyong dalawa?
Sinagot mo na ba si Luis?
Kayo na ba?
Ano nang lagay ninyong dalawa?
Friends or more than friends?
No comment. No comment.
Dating na ba kayo?
Open ba ang relationship ninyo? Anong sabi ng mami mo, Luis, sa bago mong dinedate?
Ah, please lang po, nakikiusap po kami. Lubayan niyo na ho kami.
Anong nakita mo kay Ses?
Isang kiss naman dyan, oh.
Mas type mo nga ba ngayon yung mga baduy at palingkera?
Oo nga.
Oo nga, oo.
Diba? Tama, diba?
Ay! Te, kumapanglait ka naman, no? Wagas! Hoy, hindi porket tindera ako, eh baduy na ako sa kapalengkera.
Yes. Ganyan sila patulan. Tara na, umalis na tayo dito. Tara na.
Nagtatanong lang naman kami.
Okay na ba? Okay na ba?
Bro, cheer up. Hindi mo lang naabutan si Ses. Emo ka na agad.
Nanghihinayang ako, pare. Kasi, akala ko ito na yung araw na mapapakilala ko na yung sarili ko.
Well, nawala kayo ng communication for 10 years. What's another day? Balikan mo na lang. Good afternoon po, Tita.
What's so good about this afternoon? Magpo-pull out ang Forever Bookstore. Dahil ang hina ng kita natin.
And that's my cue to go. Sige po, Tita. Bro.
Asa si Luis?
Hindi po ba niya sinabi sa inyo, Tita?
Pilosopo? Tatanungin ko ba sa'yo kung alam ko na? Sabihin mo kung nasaan ang anak ko ngayon din. Makikipag-meeting kami kay Mrs. Macapagal at baka i-reconsider ang pag-pull out nila.
Yes, Tita, naalala ko. Meron po siyang meeting sa country club. Potential client ang ka-meeting niya, so that kapag nag-pull out ang Forever Bookstore, he wants to make sure na may papalit kaagad sa spot nila.
Good.
Mga ka-trending, nahuli namin na nagdi-date ang bachelor na si Luis Grande at si Princess Inocencio. Nakamove on na nga ba talaga si Luis sa kanyang dating fiancé na si Selena? Muli nating balikan ang nasirang love story ni na Luis Grande at ni Selena Monteverde. From classmates to lovers, ganyan nagsimula ang kwento ng love story na minahal ng buong bayan. Pero noong 2010, ginulat nila ang buong mundo sa kanilang announcement.
Engaged na kami ni Selena.
Yeah. Talaga? Since when?
Pero bago pa man sila ikasal, isang malungkot na trahedya ang nangyari kay Selena.
Selena! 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 No! I wanna see Selena!
Mula noon ay naging mailap na si Luis sa media. Kaya naman, after 3 years in hibernation, excited ngayon ang buong bayan na makilala kung sino ang bagong nililigawan ni Luis Grande. At dahil dyan, ikaw, Luis Grande, ang trending today.
Sis, sorry talaga sa mga reporters na yun, yung mga tanong nila. Pasensya na.
Okay lang. Parang nasasanay na din nga ako eh.
Ate Ses, kamusta lakad niyo?
Saya naman. Ay! May pasalubong ako para sa'yo.
Ayos. Kanina pa ako gutom.
Bakit? Hindi ka pa ba kumakain? Binilin ko kay Mars na bigyan ka ng pera eh, panghapunan mo.
Eh, kinuha kasi ni Itay.
Ano to?
Wala. Nadapa lang ako kanina.
Sabihin mo sa akin yung totoo. Sinaktan ka ba ulit ng tatay mo? Sabihin mo sa akin.
Hindi. Ako po may kasalanan dito. Hindi po kasi ako nag-iingat.
Sige na nga. Kumain ka na dun sa loob.
Sige, Miss Beautiful.
Close na close pala kayo ni Vic Vic, ano?
Para ko na kasing kapatid yan eh. Alam mo, kapag lumaki ka sa bahay ampunan, sabik ka magkaroon ng pamilya. Kaya nga, kahit hindi ko kadugo si Mars at saka si Vic Vic, <laughs> mahal na mahal ko yung mga yun.
Parang ang sarap mo pala magmahal.
Ha? Ano?
Ah, ibig sabihin ko, sarap palang kausap.
Okay. Sige na.
Okay.
Good night.
Good night.
Okay. Just make sure na makakarating siya sa meeting, ha? Okay, thanks.
Hi.
Oh, hi, son!
Good evening, my mom.
Yes? <laughs> So, how was your day?
Ah, it went very well.
Ah, talaga?
Yes, why are you still awake?
No, I want to find out ano nangyari sa meeting mo.
Ah, what meeting?
Bro, I told Tita about your meeting with the client kanina. Yung papalit sana sa ano, sa just in case sa Forever Bookstore kung magpo-pull out sila sa mall. Diba?
Oh, that one. Well, it went well.
Oh,
Yeah, may mutual understanding na kami. But of course, nothing is final until magkapirmahan kami, right?
okay, you have to talk to your client, ha? Kasi si Mrs. Macapagal talagang siguradong i-close na ang branch niya sa mall natin, okay? I have to go. I'm tired.
Okay. Good night, Mom.
Love you.
I love you too.
Bye.
Bro.
Bro, pasensya na kung ilan naisip kong excuse.
Bro, di mo na kailangan mag-sorry. Ako nga dapat mag-thank you sa'yo eh. Bro, sobrang thank you. Kung nalaman ni Mama na nag-date kami ni Sis, nako. Buong araw niya akong sesermonan.
So, how was the client meeting?
It went great, bro. Sobrang steady niya. Sa'yo niyang kasama. I really like her. And, steady. Sobrang chill niya kasama, bro. Parang nai-in love na yata ako sa kanya.
Well, do you like her?
Yes. Yes. Yes, I like her. She's different from lahat ng mga nakadate ko before. She's really, really, really...
Special.
Exactly. Bro, it's getting late. So, matutulog na ako. Thank you so much. Good night.
Don't mention it. Kapatid tayo.
Mars, siya na ata yung pinakamabangong lalaki na kilala ko. Kahit pawis na siya, Mars, mukhang mabango pa rin siya.
Oo eh.
Oo nga.
Di nga.
<laughs> Tapos, Mars, pag tumitingin siya sa akin, alam mo yung diretso sa mata ko, pakiramdam ko, kaming dalawa lang yung tao sa mundo, Mars. <laughs>
Di nga.
Oo nga. Saka, Mars, yung kamay niya, ay, ang lambot-lambot. Oh, ang gwapo-gwapo talaga ni Luis Grande, Mars.
I hate you.
Bakit naman?
Nainggit kasi ako sa'yo eh.
Bakit, Mars?
Eh, akala ko kasi makakahanap na rin ako ng Luis na katulad nung sa'yo. Eh kaso, bigla na lang na akong giniwan pagkatapos niya akong janong-janongin sa may jangge.
Ano bang tinanong niya sa'yo, Mars?
Tungkol sa'yo. Pero ang sinabi ko, napipiknik lang kayo ni Papa Luis.
Kaya naman pala nasundan kami ng mga reporters dun kanina, no?
Ay.
Mars, ikaw talaga! Wala ka talagang kasing daldal. Alam mo, next time pag may nagtatanong sa akin kung nasan ako, pwede wag mo sabihin kung nasan ako, ha?
Ay! Speaking of may nagtatanong, meron palang pumunta dito na naghahanap sa'yo. Ah, kapatid daw siya ni Luis. Ewan ko, hinahanap ka niya eh. May sasabihin daw sa'yo.
Nick! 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 Tignan mo to, oh. Bigay sa akin ni Daddy. First honor daw kasi ako sa klase namin. Sigurado, magkakaroon ka rin ng ganito dahil kasama ka sa top 10 nyo. Halika, Nick. Laro tayo. Ayoko. Nick, laro tayo. Nick! Eh, ayoko nga eh.
Ano yun? Oh no! Oh no! Ah! Hindi ako makapaniwala! Pinasag mo! Hindi mo ba alam kung gaano ka mahal? Paano mo babayaran yan? Ha? Paano mo babayaran yan? Napaka-perwisyo mo talaga dito sa buhay namin!
Mami, hindi po siya nakabasag. Ako po, naglalaro po kasi ako, kaya po hindi ko nakita yung table.
Baby, Pwede ba next time? Mag-ingat ka. You know how expensive that vase is, hindi ba? Okay, as your penalty, hindi ka muna pwedeng maglaro ng toy mo. Okay?
Sorry po, Mami.
Okay. My vase!
Ba't mo sinabing ko nakabasag? Eh, papalayasin ka ni Mami. Ayoko umalis ka. Kapatid kita. Paano yan? Kinuha niya yung toy mo. Okay lang yan. Marami pa naman akong laruan. Pero isa lang ang kapatid ko.
Sus! Kaya naman palaging nakangiti ito si Sir eh. Kasi inspired na pala. Girlfriend niya kaya to? Wala namang sinasabi si Sir, pero syempre, a picture is worth a thousand words eh. Ano pa nga ba ibig sabihin ng mwah?
Ahem. Ah, anong nangyayari?
Wala po, ma'am.
Ah, can I have it? Kailan pa to?
Base po dito, ma'am, kahapon lang daw po.
Kahapon. Sabi sa akin ni Luis na may ka-meeting. Ah, nagsinungaling ang anak ko sa akin. Judy, gusto kong alamin mo ang lahat ng tungkol sa babaeng yan.
Yes.
Masama ang kutob ko sa kanya.
Yes, ma'am.
Mukhang may masama siyang plano sa anak ko. At kayo, ha? Trabaho ang pinunta niyo dito, hindi chismisan. Bumalik kayo sa trabaho ninyo.
Uy, Mars, kompleto na ba yan?
Oo naman, bilang ko tong mga to. Wala ka talagang tiwala sa akin.
Mars, hindi naman sa ganun. Naninigurado lang ako. Oh, mamaya pag kulang, edi lugi ba yung negosyo ko?
Tingin mo naman sa akin, ulyanin.
Mars, parang may sumusunod sa atin.
Ha? Wala naman. Ikaw talaga? Parang kang praning.
Mars, halika, tago tayo! Huli ka!
Uy!
Sinusundan mo kami, no? Anong kailangan mo sa amin?
Teka! You look family. Ay, Mars! Siya yung nagpapakit sa akin kahapon.
Pinapormahan mo si Mars?
Hindi ah. Hindi ko type yan, no? Ah, ma'am, ikaw talaga sadya ko eh. Baka naman pwede kang ma-interview.
Tsura mong yan? Reporter ka?
Hindi, researcher ako. Ni Miss Olive, yung sikat na columnist. Matagal ka nang pinapahanap eh. Ma'am, baka naman pwede mo akong pagbigyan.
Ayoko. Ayokong magpa-interview.
Oo, siguro kasabwat ko ng mga kidnapper, no? Kaya ayaw mo magpa-interview.
Hoy! Wala akong kinalaman dun, ah.
Eh, pues, kung wala kang kinalaman, patunayan mo, magpa-interview ka.
Ewan ko. Bahala kayo kung anong gusto nyong isipin sa akin. Basta ang importante, malinis ang konsensya ko.
Ayaw mo?
Ayoko.
<laughs> Ma'am! Ma'am, please, magpa-interview na po kayo. Please, mawawalan po ako ng trabaho. Kailangan matapos ko to, ma'am. Please.
Once and for all, linawin natin ang issue mo. Girlfriend ka na ba ni Luis?
Naku, hindi ako girlfriend ni Luis. Magkaibigan lang kami.
Magkaibigan, ha? Eh, what if ligawan ka niya? May pag-asa ba siya?
Siyempre, oo naman. Ano, choosy pa ako? Siyempre, hindi, no? Si Luis Grande kaya yun. Oh, ikaw, tatanungin kita. Kung ligawan ka kaya ni Luis, tatanggihan mo?
Aba? Siyempre hindi rin, no?
Oh, di ba?
Eh, Ses, ano ba yung pinaka nagustuhan mo kay Luis?
Kay Luis, mabait siya. Gentleman. Saka, hindi na ako magpapaka-ipokrita. Ang gwapo niya kaya. Ay, at saka alam mo, ang bango-bango nun. Alam mo yung amoy na parang, na malinis and fresh.
Malinis and fresh?
Kung sa babae siya, singbango na yung Sweet Honesty.
Sweet honesty.
Ay, yun yung binibenta kong pabango. Naku ate, swerte ka meron pa. Sweet Honesty. Akin na. Onti lang, pero malakas na yung amoy niyan.
Hmm? Ang bango nga.
Oo, di ba? Sabi ko naman sa'yo eh. Ano, bibilhin mo na? Ano?
Magkano ba yan?
Affordable at saka sulit pa. Ang bango-bango na tapos tumatagal pa yan sa katawan. Ano, bilhin mo?
Akin na.
Alam mo, dapat para sa akin to eh. Pero sige na nga, ibibenta ko na lang sa'yo.
Thank you.
Ay, dahil bumili ka na ng pabango, feel ko kailangan mo rin ng lipstick. Te, ang putla-putla ng labi mo.
Putla?
Ay, meron ako dito. Bagay sa kulay mo. At saka may... Naku, pagagandahin na nga kita dito. Ano ba yan?
Mars!
Mars! Mars, tingnan mo, oh.
Oh.
Lumabas na yung interview mo kay Miss Olive. Tingnan mo, bilis.
Patingin?
Oh.
Huh? Ano? Mars, wala akong sinasabing ganyan.
Wala ba talaga? Hmm.
Mars, wala talaga akong sinasabi. At saka hindi talaga ako nililigawan ni Luis. Period, no erase! Ay, naku, Mars, ano nang gagawin ko? Dapat kasi hindi na talaga ako nagpa-interview dyan kay Olive eh. Ayan tuloy, binaluktot niya pa yung kwento. Tingin mo ba nabasa na yan ni Luis?
Pwedeng oo. Pwedeng hindi. Pero malamang oo.
Oh, naku, Mars! Mars, nakakahiya kay Luis. Ano lang sasabihin ko sa kanya? Baka mamaya isipin pa na ano, nagfi-feeling ako, pinopormahan niya talaga ako. Mars! Mars! Alam ko na. Dapat makausap ko siya. Dapat maipaliwanag ko sa kanya mabuti, Mars.
Tama na, Mars. Mainit eh.
Sorry, Mars.
Is there anything we can do to make you stay in our mall?
Isang taon na kami nalulugi dito. Sa lahat ng stores namin dito sa Metro Manila, itong branch na to ang may pinakamababa ang sales.
Ma'am, how about a rent discount? 50% off in the next 3 months.
Nick, kahit ilibre mo pa kami na renta, lugi pa rin kami sa gastos sa operation. Masyado kasing high-end tong mall na to kaya hindi pinapasok ng mga tao. I'm sorry, Roberto. Nice working with you. Nick, I'm sorry.
<sighs> Kailangan natin gumawa ng gimmick para mas marami pa ang pumasok sa loob ng mall natin. And I want your proposal by tomorrow morning.
I'm on it, sir.
This is ridiculous! Huh?
I know, matagal na natin silang kasama sa mall.
Hello? I'm not talking about that woman. I'm talking about this Ces Inocencio. Pinagkakalat niya na nililigawan daw siya ni Luis. Ah! Can you believe that?
Sinabi ni Ces yun?
Alam mo, Eliza, huwag ka muna magpa-apekto dyan sa mga chismis na yan. May malaking problema ang mall natin. Nag-aalisan ng mga investors natin.
Well, I'm talking about the future of our son. Papayag ka ba naman na makatuluyan ng anak natin ang isang babaeng manggagamit? Ew!
Tita, <clears throat> with all the respect, I don't think na manggagamit si Ces. In fact, she's a nice girl. She's someone you can rely on.
Teka, sandali. Am I asking for your opinion? Hmm? Wala, wala, wala. Hindi.
All I'm saying, Tita, is let's not judge the person. Dahil lang sa may nabasa tayong chismis sa dyaryo at hindi mo naman po siya kilala ng husto.
Salita ka na naman eh. Am I... Wala, wala talaga eh. Kaya huwag ka na magsalita kasi hindi ko tinatanong ang opinion mo, okay? At saka wala akong pakialam, hindi ko na kailangan kilalanin pa ang babaeng yan. Sa pagmumukha niya palang alam kong manggagamit na siya. Kaya ngayon pa lang, kailangan ko na siyang gisingin sa panaginip niya.
Halika, Mars. Tanong tayo dun, oh. Sir, saan yung opisina ni Luis Grande?
Sasakay na lang kayo ng elevator sa fifth floor.
Fifth floor?
Kuya.
Thank you po.
Hindi ba? Oh, princess. Mabuti naman napadaan ka. Meron kasi akong gustong iklaro sa'yo tungkol dun sa pinirmahan mo. Na hindi ka pwedeng magsalita anything tungkol kay Luis.
Ay, Ma'am Eliza, kaya nga po ako pumunta dito eh. Gusto ko po sanang ipaliwanag sa inyo na hindi po totoo yung lumabas sa dyaryo. Wala po ako sinasabing ganon. Hindi ko rin po sinasabi na nililigawan po ako ni Luis. Ma'am Eliza, biktima lang din po ako.
Biktima? Talaga? Kung meron mang biktima dito, walang iba kung hindi ang anak kong si Luis. Pinagtatawanan siya ng buong Pilipinas nang dahil sa ilusyon mo.
Sobra naman po kayo magsalita. Eh, yung anak niyo man po yung dikit na dikit sa Mars ko eh.
You know, it's not enough to think na type ka ng anak ko. Tinuruan ko ang anak ko na pumili ng tamang babae na karapat-dapat sa estado niya. Do you really think na magugustuhan niya ang isang babaeng low class, uneducated, social climber like you?
Dahil ang
Luis, you look preoccupied, bro, ah.
Kanina ko pa tinetext si sis. Di sumasagot.
You're really into her, huh?
Wala si Ate Ses dito. Nagsasayang ka lang ng oras mo. Ba't yun na?
Ano gusto mo, ha? Gusto mo ba ng boxing?
Nung nabasa ko yung article, napaisip ako. Ba't hindi ko nalang totohanin? Ba't di kita ligawan?
Ha?
I have an idea. Bakit hindi mo ako tulungan ligawan si sis?
Ako?
Kwento sa akin ni Luis, ikaw daw nagplano lahat ng araw na to.
Hindi, bumabawi lang ako kasi alam ko marami akong atraso sa'yo, di ba?
Bati na tayo.
Habang buhay ay ikaw lang at ako.